Natagpuang patay ang isang babae at kanyang kinakasama sa loob mismo ng kanilang bahay sa Daraga, Albay.
Posible raw nag-away ang dalawa hanggang sa nauwi sa patayan. Nasa frontline ng balita yan si Dave Abuel.
Labis ang hinagpis ng babaeng yan nang makita ang patay niyang ama na si Mike Malyare, fifty-eight years old, sa Barangay Lakag sa Daraga, Albay. Maya-maya, isa pang bangkay ang inilabas ng mga otoridad mula sa bahay. Kinilala siyang si Gloria Lorena, sixty-three years old, live-in partner ni Mike. Pasado alas otso ng umaga kahapon nang makita ng mga kaanak ang dalawa na naliligo sa sariling dugo habang nakahandusay sa sala ng kanilang bahay. Nakitaan ng ilang taga sa ulo at katawan si Gloria habang si Mike sa leeg naman nadali. Ayon sa pulisya, posibleng nag-away ang dalawa. Wasak kasi ang dingding ng bahay at may mga nasirang gamit sa loob. Indikasyong nagbatuhan sila at nauwi sa pisikalan. Posible raw na nang mapatay ni Mike si Gloria ay nagpatiwakal na rin siya. Sa ngayon, hindi isinasantabi ng mga pulis ang posibilidad na may ikatlong taong sangkot sa krimen, bagamat wala pang ebidensya nito. Lalo't sarado kasi ang mga pintuan at bintana ng bahay nang matagpuan ng dalawa. Nagbabalita mula sa frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.